Nakagat ka ng aso o ng pusa ngayon, after fourteen days, buhay pa yung pusa or yung aso, malamang sa hindi, walang rabies yung napunta sa'yo. Kasi within fourteen days, at uh, dumaan na yung rabies virus sa utak ng aso at pusa, mamamatay na po yung aso at pusa. So, ibig sabihin, uh, hindi pa siya nakakapunta doon sa salivary glands. So, kung nakagat ka kasi, no, from uh, other parts of your body, dadaan muna yan sa mga nerves papunta sa utak bago pupunta sa salivary glands, bago makapag-transmit ng rabies virus yung pusa or yung aso or tao. Okay, so within fourteen days, kaya po pinapa-observe yung aso or yung pusa, no, as much as possible, huwag niyong papalisin yung aso at pusa na nakagat kasi within fourteen days, kung namatayan, mas uh, ikakatakot noong uh, doktor o yung tao mismo, yung pamilya niya, na maaaring ang rabies yan. Ang gagawin po, yung ulo ng aso at pusa, dadalhin po yan sa R I T M, titignan po kung may mga rabies uh, damage nga yung uh, aso, yung ulo. Kahit ulo lang, hindi nyo kailangan dalhin yung buong aso, lalo na kung mabigat yung aso, dadalhin lang yung ulo, puputulin yung ulo, lalagay sa ice para preserved siya. No? Kailangan mabilis din yan, hindi pwedeng yung uh, ilang araw na bago dadalhin doon sa R I T M. Ngayon, uh, tanong naman, no, uh, kung ang isang tao ay nagkaroon na ng rabies, no, na apektuhan siya, tapos nandun na siya sa acute neurologic period, may pag-asa pa bang mabuhay yung tao? The general answer is no. Talagang nakamamatay ang rabies. Almost one hundred percent mamamatay isang tao kapag ka na, nagkaroon na siya ng rabies sa utak niya. Napakahirap po niyang sugpuin. Pero there are at least several cases worldwide na meron pa rin nag-survive. Okay? I don't know how uh, they survived it or what was done, pero meron po. Kaya may pag-asa pa, as much as possible, i-keep alive pa rin yung tao na may rabies and titingnan kung uh, may chance pa siya mag-recover. Depende rin kasi yan sa immune system ng tao, depende rin yan sa severity, and iba-iba rin kasi yung type or yung uh, variant ng rabies virus. Kaya sana yung mahinang klase lang. Okay, meron ng mga ganyang case. So, ano, be safe, ano, uh, pagka ikaw ay nakagat, nakalmot ng pusa, aso ninyo, magpatingin na kagad kayo sa doktor. Ang doktor ninyo ang magsasabi kung anong dapat gawin, anong mga injections ang kailangan bigay sa inyo. Okay, this um, video again was sponsored by S D N, the best dog food.